Hi! Hello mga katunay. Magata ako ng kalabasa. Ayan.
Yum, yum.
Gagata ko tapos haluan ko ng sibuyas.
So delicious.
Siyempre, gisay ko muna. Ayan.
Maybe some dessert? Yeah, good idea.
Luya, may tanglad para mabango yung gata.
Cake, please?
Siyempre, dahonan.
Yeah, we're waiting. Yeah.
Siyempre, yung dalawang Coco Mama para malapot ba. So, start na natin mga katunay ko ang pag ano ng
No, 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 no. It's not healthy. Stop.
gulay. O, di ba?
Mm. Mm-hmm.
Ganun talagang buhay natin mga loves. Sobrang lakas ng ano dito mga loves. Ulan na yung laylayan ng damit ko nabasa. May lakas talaga ng ulan.
Mm-hmm.
Yung mga estudyante nabasa. Ay! O, di ba? Slice lang natin ng ganito mga katunay. Hindi ko nagibalatan kasi nandito yung masarap, yung masustansya sa balat, diba?
Yeah.
Ganun lang talaga mga katunay.
Maybe some drink?
Maggulay-gulay tayo kasi pangpahaba ng buhay.
Soda. Soda, soda. A lot of soda.
O, diba? Laki naman ng lagyan. Siyempre pa, andito ko nilagay.
<gasps>
Sa maliit na planggana.
No, no, no. It's not healthy.
Pangpahaba to ng buhay mga katunay, yung gulay. Huwag maglaging karne.
Mm-hmm.
Kasi, tingnan mo nga. Sino dumating? O, buksan mo.
What is it?
Nandiyan na daw si Daddy.
Let's drink.
Buksan mo, dali.
Wow.
Pangpahaba ng buhay. Nandiyan na daw si Habibi. Ang lakas ng ulan, nabasa na naman yan. Kasi, siyempre, sa motor.
I want to eat dinner.
Nakakatipid kasi sa gas mga loves yung motor.
Yeah, let's ask Daddy.
Mga katunay.
Daddy, Daddy, we want to eat.
Okay.
Gulay-gulay.
Let's cook.
Pampahabang buhay.